Ang lamig. Guys, sobrang lamig dito guys. <laughs> Galing ako sa labas. Ang lamig. Oh.
What's up everybody? Nandito na naman ako, ang inyong lingkod. Topic for today, pagsasampay ng labahan.
Wow.
Sa pagsasampay, madami akong natutunan. Sa pagsasampay, dito ko na-realize na isa na pala akong asawa na babae. <laughs> Sa pagsasampay, natuto akong mag-adjust sa sarili ko sa pag-uugali bilang isang asawa. Charot. <laughs>
Wow.
Sa pagsasampay, parang meron na akong responsible bilang isang asawa. Sa pagsasampay, naging determinado na ako sa sarili ko bilang isang asawa. Sa pagsasampay, dito mo malalaman kung gaano ka katapang o devoted na pagkaasawa. <laughs> Sa pagsasampay, dito ko nalaman na masayahin pala ako. <laughs> So yun guys, yan muna ang ating kwento ngayon. Thank you for watching.